Sa atong manimay diha sa atong lungsod sa Konsolasyon kay nagsunod ang kabatanunan, ang mga leader karon nagsunod sa inyong mga hinagbuan nga nakatampo sa kalambuan sa Konsolasyon. Pakpak.
Pakpak sa tanang senyor. Unya, nalipay kay ko dong hapit na sad ko makaabot og senyor.
Okay.
Oh, kay senior na gyud ko. Kay akong anak junior man, nya ako senior na gyud ko.
<laughs>
Oh, pero ganina dong pag-abot ako doon na gyud nangutana, giingnan ko nga, "Gulyat, pila edad ni Tiba namatay?"
Okay, pangutana ka.
Dungutana ako, iko 74, ma'am.
Ano ya?
Sige, pila edad ato? Iko 75.
Oh.
Ikaw, pila edad nimo? Iko 71. Tiyong, namatay na sila, 74, 75.
Oh.
Ikaw, 71. Buhi palagi ka. Gina, Gulyat, kung sa'y sikreto nimo nga medyo buhi pa man ka.
Mao ni importante nga masayod ang mga tao kung sa sekreto nimo.
Agina na ko siya dong pagkamatay sa akong lola kay dili sa papanghambog, akong lola namatay to 98 ang edad.
Oh, silingan man hibaw mo.
Oh, tinuod na 98 to akong lola, nahutdan na to siya glana. Oh.
Sa ato ba dunay lana?
Lana dong, gibilnan ko niya glana hangtod karon naa sa akong bag.
Mao ba?
Oo, makapataas sa kinamo. Kinsa atong gusto mo taas, di ba may sobra dire? Ang inyong edad, 75, punan pag yun ang 75. Para masito 50, di na takalakaw, makaana na. <laughs> Ginan ko siya, akong lana na, gibilnan ko og lana sa ungo.
Ah, ungo?
Oh, Lana sa ungo dong. Kato akong lulang giligid kay to. Kinamang tasantong ungo sa among dapit. Pero lain to iya, di man siya mukaon og tao. Ang iyang suyupon, kana ramang kanang dugo sa mananap nga itom.
Ah, ito.
Oh, iring itom, suyop siya ana.
Oh.
Kanang ilang ka itom, suyop siya.
Oh, kay nundog wala kana nga importante man ang sa itom.
Oh. Iro sa itom, suyop siya.
Suyop siya.
Giingnan ko niya, dong ang kinyalamian kung suyupon kanang lubot nga itom.
Oh,
Lami yung kuno kay na dong. Kinsa may itom og lubot ninyo? Pasuyupan tagamay kay wa ko kadaag lana. Bitaw ay ato lipay lang ato artista.
Okay, bita maglangan mga kaigsunan kani.